Hoy, kayong dalawa. Tatlo, ma. Ah, tatlo pala. Kayong tatlo ah, bibili lang ako sa tindahan saglit. Huwag niyo papakialaman tong cellphone ko ah. Pag may nahuli ako sa inyong nangingialam sa cellphone ko, papaluin ko kayo ng tsinelas. Okay. O, sige. Okay po. Babalik ako agad ah. Shh, bunso. Batet, gusto mo gamitin yung cellphone ni Mama? Bawal nga da. Papagalitan tayo ni Mama. Pasaway ka talaga. Ako bahala sa'yo. Ako bahala. Basta hindi ka mapapagalitan. Gusto mo? O, sige. O, dali mag-lit match ka. Si Mama na ata yun. Oo nga, amin, amin na. Uy, hawakan mo nga muna tong cellphone. Amin na. Bakit hawak-hawak mo yung cellphone ko? Ah, pinahawak lang sa... Amin na nga to. Pinahawak lang sa... Nagli-lit match ka? Oo, opo, opo. Oh my gosh, same! Nagli-lit match din ako. Dahil nagli-lit match ka, ikaw lang ililibre ko sa Jollibee ngayon. Tara na! Ay, talaga. Hoy, bunso, 2:00 ng hapon. Umakyat ka na dun sa kwarto mo, ha? Matulog ka na. Mamaya na, naglalaro pa nga ako eh. Huwag na makulit, ha? O, tige na nga. Ayan, matulog daw. Kala mo, ah. Isa ka pa, ha? Bantayan mo yung kapatid mo dun sa kwarto niya, ha? Sure, ma. Ako bahala. Uy, mama, ako din ba matutulog? Bahala ka sa buhay mo. Wala akong pake kung matulog ka man o hindi. Ba't kayo ganyan sa akin? Oh, matulog ka dyan. Binabantayan kita, ha?
Ayoko pa nga matulog eh.
Gusto mo maglaro?
Gusto ko maglaro kaso papagalitan ako ni Mama.
Hindi ka papagalitan ni Mama. Ako bahala.
O sige.
Mama, si Bunso naglalaro lang dun sa kwarto. Hindi siya natutulog. Puntahan mo, dali. Ay, pasaway na ha. Di ba sabi ko matulog? Lagot talaga yung batang yan sa akin. Hoy, Bunso, di ba sabi ko... Ay, tulog naman eh. Naglalaro yan kanina eh. Hoy, Bunso, acting ka na naman dyan. Di ba naglalaro ka kanina? Puro kakalokohan, dinadamay mo pa yung kapatid mo.
Buti nga tayo.
Ay, init sa labas ah. Kaloka. Uy, andito ka na naman. Kulang na lang tumira ka na dito ah. Ay, tibuhatin mo nga tong mga gamit ko dun sa taas, dali. Ano to, babe? Ba't ang kung init? Kailangan ko ng malamig. Meron ba kayo dito Coke, juice? Saan ko ilalagay ito?
Ay, be, pakilagay na lang yan sa kwarto ko.
Uy, anong kwarto mo?
Kwarto ko, kwarto mo, da.
Ano ba ito? Ba't kasi ang dami mong dinala? Naglayas ka na ba? Uy, anong tingin mo sa akin? Hindi mahal ng mama ko. Siyempre, nagdala na ako ng gamit para kapag nandito ako. Next time nga, bumili kayo ng Coke dito. Pag dadating ako, gusto ko may Coke dito sa ref nyo, ah. Uy, be, bilisan mo dyan. Natatai na ako.
Uy, be, bilis!
Wait lang.
Taing-tae ah. Toothbrush pa yung tao eh. Tagal? Uy, toothbrush ko yan ah. Oo nga. Ano, oo nga. Bakit ginagamit mo? Eh sabi mo gamitin ko yung mga gamit mo. O, ginamit ko yung sabon mo, ginamit ko yung shampoo mo, ginamit ko yung toothpaste, ginamit ko yung toothbrush mo. Gano'ng katagal mo na yung ginagamit? Baya, magbibilang pa ako. Basta syempre, nung unang-una ko nag-sleep over dito, hanggang ngayon, o ilang taon na ba tayo magkaibigan? 5 years. Sarap nito ah.
Oh, be, nandito ka pala.
Ay, hi tita.
Dapat nagsabi ka na napagluto kita.
Ay, hindi na po, wag na po, nakakahiya naman po. <laughs> Lutuan mo ako mamaya dinner ng adobo. Tapos bukas gusto ko sinigang yung Go.
Okay, noted.
Ay, wow naman, naghuhugas siya ng plato. Huy, wag na, nakakahiya naman sa'yo. Huy, naghugas lang ako ng kamay ko, te. Maghugas ka na dyan ng plato. <laughs> Ay, wow naman. Ang lamig ng kwarto mo. Naka-aircon pa. Sarap pa ng higa mo dyan sa kama ko, ah. Oo. Saan ako matutulog? Tsaka sa sahig. Oh, lalatagan na lang kita, oh. Makapal naman yung kumot na yan, eh. Kapal nga, oo. Kasing kapal ng mukha mo.
Ay, matutulog na nga ako. Maaga pa ako gising bukas. Tutulog na nga ako.
10 hours later.
Ano ba yan? Anong oras na ba? Ha? Hala, anong oras na? Bakit di niyo ako ginising? Hala, anong nangyari dito? May pasok ako ngayon, may pasok ako. Anong gagawin ko? Wala talagang pasok ngayon, te. Sabado talaga. Ay, wala ba? Oo nga pala, no. Bakit hindi mo agad kasi sinabi sa akin? Lo, ako pa yung naano mo, malay ko ba? Maano ulam? Itlog. Lo, itlog na naman. Baka maging manok na ako niyan, ma. May sinasabi ka? Ay, wala po, ma. Sige, ma. Kakain na ako. Mamaya ka na kumain. Tawagin mo muna si Choi. Ano ba yan? Hoy, Choi, halika na daw. Sabi ni Mama, kakain na daw. Ano muna ulam? Itlog. Ay, itlog. Tara, bilisan mo na dyan. Sige na nga. Psst, tapos na ako kumain. Hintayin na lang kita, ako na maghuhugas. Nom, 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 nom. Sige. Psst, tara na tayo TV. Sige. Isa-isahan lang tayo ah. Sige, bato bato pick muna kung sino mauuna. Sige bo. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, ikaw na mauna. Yay!
Ha, ang galing. Ha, ha. Ay, tapos na. Oh, tapos na ako naman.
까지 아는 척하려고.
Lo, ano yung pangit naman ang pinapanood mo, pangit. Ayun kasi, oh, yun oh, dun oh, dun oh. Pangit. Lo, tapos na agad. Ang bilis naman. Yun, tapos na akin na. Ano kaya pwedeng panoorin? Tom and Jerry na lang. <laughs> Oh, diba? Ayaw mo kasi na yun eh. Ate, ayoko na manood ng TV. Gagawa muna ako assignment. Sige. Ay, ate, tulungan mo muna pala ako sa assignment ko. Lo, ayoko. May ginagawa ako eh. Bilis na. Ayoko nga, may ginagawa ako. Tutulungan mo lang naman ako eh. Ayoko. Bilis na ate, tulungan mo na ako. Sa Wednesday na namin to papasa. Ayoko nga. Madali lang naman yun eh. Sige na nga. Ano ba yun? Eto oh, wait lang. Eto oh. Ay eto, madali lang naman to eh. No, sige nga. Anong English ng sikreto? Lo, edi secret. Lo, anong secret? Sabi ko, anong English ng sikreto? Secret! Lo, bakit mo pa sila secret? Secret nga yun. No ba yun ang daya mo naman? Sasabihin mo lang naman kung ano yung English ng sikreto eh. Kung ayaw mo maniwala, edi wag. Ano ba yan? Number 2 na nga lang. Anong Tagalog ng I don't know? Hindi ko alam. Kala ko ba alam mo? Eh sabi ko kung anong Tagalog ng I don't know, tapos hindi mo alam.
Lo, hindi ko nga alam. Ano nga yung sagot? Hindi ko alam. Sabi mo, ang dali lang na ito, tapos di mo alam. Hindi ko nga alam yon. Eh bakit sinasabi mo hindi ko alam? Hindi ko nga alam, ano ba? Ano ba yan? Number 2 na lang. Sige, anong Tagalog ng cake? Ay, alam ko yan. Cake. Eh, parehas lang sinabi mo eh. Lo, cake yun eh. Hindi ako naniniwala na cake yung Tagalog ng cake. Cake talaga yun. Bilis na, bigay mo na lang yung sagot. Cake? Ano sasagot ko dito? Cake nga. Iba na lang ulit. Sige, number 4. Anong Tagalog ng toothbrush? Sipilyo. Ay, sipilyo ba yun? Wait, susulat ko lang. Ano naman English ng kumot? Blanket. Blanket? Ano yun? Yung tapos kit? Bahala na nga. Blanket. Sige, ito lang. Sulat ko. Yan. Okay na. Ano ba yan? Tatlo na lang kulang ko. Hindi ko nasagutan. Puro ka kasi secret. Tapos yung isa hindi mo alam. Tapos yung isa naman cake. Pero cake din yung sagot. Lai, binibigay ko na nga yung mga sagot. Ikaw pa galit. Hay nako, magpapatulong na lang ako kay Mama. Mama, pwede po magpatulong sa assignment? Sige, anong assignment ba yan? Yung ano lang po kung ano English ng sikreto. Secret! Mama, bakit sinisecret nyo pa? Pwede nyo naman sabihin sa akin eh. Secret nga yun. La, pares kayo ni ate. Secret din daw po. Secret nga yun eh. Sige na nga po, yung number 2 na lang po, ma. Anong Tagalog ng I don't know? Hindi ko alam. Lo, alam ko, alam niyo po yun, mama eh. Hindi ko nga alam. Ano ba yan? Paano ko masasagutan to? Binibigay ko na nga sa'yo yung sagot eh. Yung number 3 na lang po. Anong Tagalog ng cake? Eh di cake. Ha? Cake rin? Anong spelling nun?
Cake nga! Hindi ko alam yun, ma. Pares ulit kayo ni ate. Cake nga yun. Hays, bukas ko na lang to sasagutan, ma. Hays, puro kayo secret eh. Tinatanong ko sa inyo kung ano yung English na sikreto. Tapos yung I don't know naman, hindi nyo alam. Tapos yung cake, ay sagot nyo din ay cake. Hays, ano ba yan? Makatulog na nga ako. Hoy, Choy, may love letter ka galing kay Duday dun oh. Oh. Lo, ano yung love letter? Di ko nga alam yun eh. Ano yun? Ikaw ah, may love letter, love letter ka pa. Bata ka pa ah. Lo, hindi ko yun crush. Mukha nga yung kalabaw eh. <laughs> Smile before you open. Smile before you open. Sige. Hindi na kita crush. Mas crush ko na si Buboy kasi binibigyan niya ako ng piso. Ikaw hindi. <laughs> Halika dito, bata ka! Wait lang po, ma. Naglalaro pa po ako. Puro ka cellphone dyan. Halika dito, pagbabasahin kita. Wait lang po, ma. Isa, ayaw mo pumunta dito? Ano ba naman yan eh? Ayusin mo yung pagbabasa mo ha. Malilintik ka talaga sa akin. Oh, basahin mo to. Ano to? Ano to? Ano to? Di ko alam yun, may. Ano mo? Toothpaste. Anong toothpaste? Ito, babasahin mo lang oh, tapos toothpaste? Eh, may. Eh, hindi ko alam yun, may. Eh. Babasahin mo lang. O, ito na lang. Pag ito talaga hindi mo nabasa, basahin mo to. Ayan ma. Shampoo. Oo ma, shampoo. Anong shampoo? Ito lang oh. Babasahin mo lang oh. Oh. Eh, may, ano lang ma? Conditioner.
Anong conditioner? Ito oh, babasahin mo lang. Ito oh. Ito. Alam ko na ma. Ano ma? 30% more. Anong 30% more? Ito lang naman babasahin mo. Ito oh. Nagigigil talaga ako sa'yo, Choy. Malilintikan ka talaga sa akin. Ma, hindi ko alam eh. Eto, last one na talaga to ah. Pag ito talaga di mo nakuha, lagot ka talaga sa akin. Basahin mo to. Basahin mo. Ano ma? Delata. Anong delata? Nagigigil ako sa'yo. Lagot ka talaga sa akin. Mali ba ma? Pagkain o kaya ulam ma? Kanina delata, ngayon naman pagkain. Ima, nanggigigil talaga ako sa'yo. Nanggigil talaga ako sa'yo. Ano mo? Ma! Aray, mama. Ma! Ano? Ma, pinapatawag ka ni ma'am bukas sa school. Patawag na naman, Choy. Ano na naman yan? Basta mapunta ka na nandun. O, halika, ngayon na tayo pumunta. Baksak talaga tong Choy na to. Magandang hapon po, ma'am. O, sino ka? Nanay ka ba ni Choy? Ay, opo, ma'am. Ano po problema sa anak ko? Ay, naku, madam. Yung anak mo kain tulog lang dito sa klase ko kahit hindi pa recess. Ah, ganon. Totoo ba yan, Choy? Opo, ma. O, di ba? Ay, teka lang naman, ma'am. Eh, puro kain tulog lang naman ginagawa niya sa bahay namin. Eh, pinatawag ko ba kayo? Di naman ho, di ba, ma'am? O, okay na, ma'am. Nakapag-usap na tayo. O, ako naman. Choy, uwi. Naku, patay tayo dyan.
A few minutes later.
Choy, kumain ka. Bilisan mo. Ito na, ma. Ayan, teka. O, bakit po, madam? O, paano ba yan? Kumakain yung anak ko. Ha? Ano pong gagawin, madam? Eh, aba malamang papatawag ko din kayo dito sa bahay namin ngayon. Ah, sige po, madam. Papunta na po. Dalian mo, anong oras na? Hello po, madam. O, ayan yung anak ko kumakain. Nakita mo? Ay, oo nga po, kumakain nga po.
Okay na, pwede ka na umuwi. Sige po, madam. Hindi ba tayo tapos, kala mo ah. Choy, matulog ka, bilisan mo. Oh, ito na, ma. Isa pang dilat talaga sinasabi ko sa'yo. Ay, salamat, makakatulog na din. Ayan, tulog na. Hello po, madam. O, paano ba yan, ma'am? Tulog ni anak ko. Pinapapunta ulit kita. Ngayon din, dalian mo. Hahintayin kita. Magmadali ka, dalian mo. Hello po, madam. Kita mo yan, ma'am. Tulog ni anak ko. Sige, pwede ka na umuwi. Sige po, madam. Una na po ako. O, bukas ulit ah. Ah, madam, papasa ko na lang po anak niyo. Tataas ko na din po yung grade niya para maging okay na po tayo. Sure ba yan? Ay, opo, madam. Gusto niyo po. Taas ko po grade niya. Gawin ko po pong 98. Yes! Itapon ko na din po siya para masaya po ang lahat. Ayan, ganyan nga. Sure yan ah.
Guys, please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.